Siya. Nag-check out ulit ako ng panibagong Ziyang Lucky Bead Red String. Lucky charm po ito, pampaswerte. Nag-check out ulit ako ng anim na peraso kasi ito na lang yung natira sa order ko nakaraan. Isang peraso na lang. Ayan po, ah, sa gusto po mag-check out, ilagay ko yung link sa yellow basket. Ang brand niya po ay Ziyang. Ziyang Lucky Bead Red String. Sa gusto po mag-check out, ilagay ko yung link sa yellow basket. Maganda po siya mga sis, mga mi, mga sir. Pampaswerte po siya. Ilagay nyo lang po sa kaliwa nyong kamay. Ayan po siya. Thank you, thank you. Pwede sa lalaki, pwede sa babae po ito mga miya, mga sir, mga ma'am. Sa gusto mag-check out. Lagay ko yung link sa yellow basket. Thank you, thank you. Mm.